Saan nga daw ba natin makikita yung mga community standard ni Meta? So meron nagtanong guys kung saan nga daw ba natin makikita yung mga policies niya, yung mga community standard ni Meta. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, sundan nyo lang ang video na ito.
So dito guys sa ating Facebook account, pindutin lang natin itong settings. And then scroll natin dito doon sa baba, yung pinakababa. Ayan, ito community standards. Yan, pindutin natin. And then dito guys, pwede na kayo magbasa dito. Pero kung may gusto kayong importanteng basahin talaga na about sa mga spammy, about sa mga ganyan-ganyan, nandun sa pinakababa, yan, scroll nyo lang. Kung gani-, ito pala, yung kung ganyan ang sinasabi ng, doon sa video nyo, ibig sabihin, hindi siya allowed. Pero pagka ito, may yellow siya na ganyan, um, may, may kulang doon sa mga pinopost mo. So for example, meron kang, uh, uh, nag-post ka ng puro capital letter sa caption. Ayun, nag-, naggaganyan siya, limited reach siya. So for example, dito guys, sa pinakababa, ayan, makikita nyo dito about doon sa kung ano-ano yung mga bawal, about doon sa mga violence, mga bullying, mga child sexual, mga ganon, he-, uh, mga suicide. Yan guys, makikita nyo dito, dito nyo makikita lahat. So kung gusto, kung may time kayong basahin, dapat basahin nyo itong mga to dahil hindi tayo pwede na umasa lang doon sa mga nagtututorial. Dahil mas maganda pa rin kung kayo mismo yung magbasa para alam nyo yung mga bawal at hindi. Dahil lang uh, ang pagkakaroon natin ng bawal at hindi ay makikita lang natin yan guys sa sarili nating karanasan. Kasi hindi natin masasabing bawal pa yan kung hindi pa natin nararanasan. Kaya kailangan uh, ugaliin nating basahin itong mga nilalaman ng community standard ni Meta.